Sino kasama mo kaya ron ron?
Ayan, magandang tanghali. Ayan.
Nag-deliver lang ako din ay.
Dinalaw po kami ni Kuya.
Mag-isa ka lang?
Ano pangalan mo?
Sino?
Pero,
Meron ni.
Ayan, Kuya Taro. Ayan, dinalaw po kami dito.
Vlog daw, tapos Sophia. Pangalan. Nobleta.
Shout out sa mga taga-Tuhian. Ayan, hi.
Nauna ka?
Kaya, motor mo.
Yun sa labas.
Hmm. Punta ka rin ay sa kabila. Pinakwins na. Hmm. Hindi.
Galing na ako dati din na.
Naka dati Vilma?
Oh.
Ilang Bartolina ng babae yung dineliver mo dyan?
Apat.
Kaya na sidecar mo yun? Layo no?
Kain yun.
Dahil Taysan ay...
Mabait.
Taysan kayo eh. Taysan Rosario na. Pero bayan nyo na.
Bayan. Malayo pa kami sa bayan. Yun.
Papasok kayo ninyo eh na.
Barangay, parang barangay.
Parang
Ano ang laban nila ba daw sa ano? Sa Pampik may napikap sa kanila?
ano, yung malaking junk shop sa ano.
Walang na-deliver daw? Wala, ay walang naga, wala siyang pan-deliver?
Meron. Eh,